Mochi! May pasalubong ang daddy siya, Mochi! Halika! Mochi! Aray! So yun mga ka-rider, magandang gabi po uli sa inyong lahat at ako'y nakaagaw ng oras para makapag-vlog. Mga ka-rider, ako'y gusto munang mag-shoutout dahil ako'y nakipag-inuman <laughs> sa aking kaklase dati nung college. At ang ininom namin ay Double Black at saka ito kay Dab Barola. Shoutout sa iyo pare ko, Dab Barola. Uh, may ano rin siya, meron siyang YouTube channel, Dab Barola. So i-ano nyo lang, i-search nyo na lang at panoodin siya. Mga ka-rider, eh, na, apat kami, apat, average apat, nakaubos kami ng isang litrong John, Johnnie Walker Double Black. Tapos isinunod namin itong Glenfiddich. Ay ngayon itong Glenfiddich, napansin ko nung huli na halos konti na lang kami nagiinom, mga dalawa o tatlo katao. Sabi ko kay pare, pare, iuwi ko na itong bote at may lamang pang kaunti. Marami-marami pa rin, siguro mga, yeah, kaganito, kaganito sa bote. So, mga ka-rider, Glenfiddich twelve years old. Yan, Glenfiddich twelve years old. Ito na ang pinakamasarap na single malt whiskey na affordable. Uh, ibig ko sabihin, ito na ang pinakamasarap na whiskey na sa presyo ay hindi kalugi, mga ka-rider. At sasabihin ko sa inyo, masarap talaga ito. At ito <laughs> ay yon, may, may jeep, may truck. Mga ka-rider, meron na akong microphone, kaya hopefully ay hindi na masyado maingay yung ating mga background. Ano nga, medyo okay na ngayon. Kaso nga lamang, syempre, hindi na computer ang gamit ko, cellphone na lamang. Kaya Ang iniisip ko, ang pagkaka-edit ko sa mga video ko hindi na maganda. Pangalawa, mga ka-raider, nakakalungkot. <laughs> Sa pagkakapahinga ko na mahigit isang taon na hindi nagbablog, mga ka-raider, ako yung na-demonetize. Pero yung aking mga subscriber, andun pa rin. Kaya do sa mga subscriber ko na nanatiling nanonood ng aking mga video, ay salamat ng marami sa inyo lahat. Ngayon, hindi ko nahabol ang kumita <laughs> ng, ng pera dito sa YouTube dahil ako ngay demonetize, anong gagawin? Eh, pagkatapos naman ito, ako may trabaho na rin. Ako'y nakahugot lang ng oras na para makapag-vlog. Pero promise ko sa inyo, basta may oras ako magbablog ako. Lalo na't malapit na impeachment ni Sara Duterte, hindi baka ating, kumbaga habang nagsasya tayo, bibigyan natin ng reaksyon habang yung may development do sa impeachment. Pero mga ka-raider, ang topic natin ngayong gabi ay gaano ga talaga kasarap itong Glenfiddich twelve years old. Mga ka-raider, ah, about history, ang Glenfiddich ay isa ng well-established uh, whiskey company sa Scotland. Scotland? Oo nga, Scotch whiskey, yun. Tapos sila yung nag-open para sa mga tao na bisitahin or parang ginawang theme park yung kanilang distiller. distiller. Ito yung single malt, mga ka-raider. Pag sinabing single malt, talagang exclusive Glenfiddich. Ang alak at ang proseso ng paggagawa ng whiskey, lalo na yung uh, sa single malt ay yung traditional na uh, distilled pot ang ginagamit. Kumbaga, ito talaga ay handmade na masarap talagang whiskey. Ang tanong, gaano kasarap? Ngayon, mga ka-raider, sa ngayon, ang pinakamasarap, ay, excuse me po, ako'y busog dahil ang kinain ko ay tilapia. Tilapiyang pagkataba-taba. Nako. Ah, tilapia. Ah, saka na natin pag-usapan yung tilapia. Ano nga? Basta kami ni Missus nag-ulam ng tilapia. Ay ngayon, sabi ko ako'y magbablog. At may oras nga dahil ako'y transition, bukas ay ako ay panggabi. Kalalabas ko lang na pang-araw. So from pang-araw magiging panggabi. Kaya may time ako para makapag-vlog. Kaya huwag na natin patagalin. Buksan natin. Ito nga pala may cork. Nakalagay sa berdeng bote dahil unang-una ay ito'y palagay ko ay walang pangkulay. Yan. Yun. Natural na natural ang kulay nito, mga ka-raider. Hmm. Tsaka mabango. Ah. Alam ganin nyo, ang amoy nito, yung parang amoy ng damuhan, yung sariwang damuhan, na walang tae ng aso, <laughs> o kaya tae ng kabayo, o tae ng kambing. Talagang yung, kumbaga, yung kagubatan, yan ang amoy niya. Tapos, tae, amoyan na natin. Ah.
Kakaiba mga ka-raider. Smooth, mabango, at amoy yayamanin. Glenfiddich, talagang kung magkakameron kayo nito, lalo na itong twelve years old, kasi yung meron akong Glenfiddich fifteen years old. Meron pa ako isang Glenfiddich na ganito kalaki, isang litro, bigay ng kapatid ko bago siya uh, namayapa. Eh, yun, naka-display dun sa aming minibar ni Missus Kaya malamang hindi ko muna iinumin yun. Tikman, gaya ng ating uh, ritual do sa pag-inom ng whiskey. Unang mga ka-raider, do sa mga bagong nanood, dalang tagal kong nawala. Pag kayo iinom ng ganito kamahal na whiskey, huwag kayong magyayelo. Pangalawa, bumili na kayo ng baso na ganito. Dahil alam ga ninyo, ang sarap ng pag-inom ay nasa baso din. Dahil pag ang baso ninyo ay plastic, the worst. Pagka Yokay, dito pa nagkakamot itong asong ito. Pag ang, ang inyong, ang inyong uh, iniinom na alak ay nakalagay sa plastic na <laughs> na baso, ay carcinogenic, magkakakanser na kayo, sasama pa lasa ng alak. Pangalawa, huwag kayong bibili ng baso na nakabukang kang nagayan, yung nakabuka yung bunganga, dahil tatakas yung sarap. Maganda yung medyo kulong na ganito, natatrap yung lasa sa loob. Gaya ng ritual natin, sa una, ilang patak lang, babasahin lang natin dila at konting labi ng alak. Grabe ang bango sa bunganga. Hmm. Ah. <laughs> Alam ko ninyo mga ka-rider, ako dito na nagtatrabaho sa Pilipinas. Ako ay kulang-kulang dalawampung taon na nag-a-abroad. Ay naalala ko pagka yung mga panahon ko na ako'y nasa abroad mga ka-rider. Ang ganitong lasa mga ka-rider ay talagang priceless. Masarap, masarap. Kung kayo magkakameron nito, pagdamutan nyo na, inyuhin nyo na lamang mga ka-rider dahil ito'y masarap. Masarap talaga. Ah, isa pa mga ka-rider, malinis ang Glenfiddich, trusted. Pero kung kayo bibili nitong alak na ito mga ka-rider, huwag kayong bibili sa basta bilihan lamang, lalo na doon sa, alam nyo na, <laughs> made in uh, mga Intsik. Yun, pagka yung tindahan ng, <laughs> tindahan ng Intsik, na, lalo na yung mga maliliit na stall, na hindi mo malaman kung yun ay tunay baga o hindi, gaya ng mga previous vlog ko. Marami akong vlog dyan, tuturuan kayo kung paano bumili ng alak.
Ay di, ingat kayo, baka kayo mapeke. Buti sana kung ihi ang laman, ay paano kung nakakalason, ay di, dilig, bin, nagasusan na, nagasusan na kayo, ay di nalason pa kayo, no nga mga ka-rider. Pangalawa, ang presyo nito, kung hindi ako nagkakamali, sa seven hundred milliliters. Mga ka-rider, pagka dito nyo binili sa loob ng Pilipinas, ay mga seven hundred milliliters lang ang mabibili ninyo. Pero pagka sa duty free, may available doon ng one liter. Pero ito, nasa two five. Sabihin natin two seven, o kulang-kulang tatlong libo, seven hundred milliliters. More or less, mostly like less than three thousand, ang seven hundred milliliters. Ngayon, sa three thousand na yun, may alak naman kayong uunti-untiin na masarap, ay kaya hindi na kayo lugi mga ka-raider. Ayun. At hindi na ako makatiis, dadamihan na natin ang inom. Mga ka-raider, ang uh, ang sarap. Uh. Hmm. Mga ka-raider, ang pagkakaiba nito sa Johnnie Walker, alam ga ninyo, pagka yung mga blended whiskey, Johnnie Walker, Chivas Regal, Ballantine's, kumpara nyo single malt, ang single malt, malagitik ang lasa. Talagang, kumbaga sa romansa ay karinyo brutal. <laughs> Karinyo brutal. Pero andun yung sarap. Kumbaga, pagka kayo ay nasa, nag-uumpisa ng whiskey, at kayo nasa blended whiskey pa, pag kayo nagpunta ng single malt, dun, dun nyo madidistinguish ang pagkakaiba sa pagkapuro ng lasa. Yung medyo nakakapaso sa lalamunan, parang sigarilyo Marlboro. Kung kayo naninigarilyo at Marlboro Lights, parang kulang. Pero pagka ganitong pula na, or yeah, crafted na Marlboro na kulay pula, dahil ako nagpapamura, isang kapay sa mahal ngayon ng Yossi, iba yung hagod ng single malt. Masarap. Pangalawa, makikwento ko sa inyo, hindi ko kasi nabidyohan nung kami nag-iinom, syempre. Ayoko kasing mag-vlog na may mga kasama na ibang tao bukod sa pamilya ko. Dahil baka tayo magkaso o masabit dyan o halimbawa merong tao na hindi gusto na sila kasama sa vlog. So ako, nagpipilit na ako lang, kung meron man, kung ako'y lalabas, eh di, kumbaga sa ano, kung madaplisan ng camera ay okay lang yun. Mabalik tayo sa Glenfiddich twelve years old.
Marami naglabasan na single malt. Maraming peated, mga ka-raider. Dun sa mga gustong balikan yung mga peated na alak, basta i-search nyo lamang sa aking mga vlog yung iba't ibang, um, anong tawag doon, <laughs> tutorial, hindi mo tutorial, eh. Iba't ibang uri ng whiskey. Ay di panoodin nyo na lang yun, dun, dun nyo malalaman kung ano yung ex-sherry cask, kung ano yung peated. Mga ka-raider, itong uh, Glenfiddich na ito, mga ka-raider, ito ay parang pumapasok sa more on fruity flavor. Yan. Mga ka-raider, kaya ako'y dahan-dahan dahil ang lamesa ang aking inuupuan ay yung lamesa ko dito sa labas ng bahay na kinakain <laughs> namin ni Missus Eh. Medyo naalog pagka napalakas ang aking uga. Ano nga, lalo pagka lumapit yung aking aso sa laki ng aso yun. Eh, ito, parang nabibilang sa medyo fruity. Iba pa yung peated eh, ang double black, doon mo mararamdaman yung smokiness niya. Pero ito, Rico, nasab, ito ay ano, yung more on fruity. At isa pa mga ka-raider, nung kami nagiinom nito, nitong uh, double black at saka Glenfiddich, ito tinira ko ito ng tinira eh. Sa madali sabi, madali, marami akong nainom. Pero paggising ko ng umaga, ako'y nakauwi na alas tres ng madaling araw. Nagising ako mga bandang alas diyes ng umaga. So, four, five, six, seven, eight, nine, ten. seven hours akong tumulog. Ang sarap ng pakiramdam. Wala siyang hangover. Mabango ang bibig ko. Mabango ang pawis ko. Dahil ang inom mo ay purong alak. Alam ganun yun. Pagka kayo uminom ng mga alak natin diyan na yung mga nabibili natin ng light light o kumbaga, kumbaga yung medyo hindi naman natin sa minemenos pero mahal din eh. Halimbawa eh, gaya na Alfonso, Fundador, alam mo ga maraming asukal yan. At saka bukod sa asukal, baka may ibang chemical yan, glycerin, di natin alam. Kumbaga masakit sa ulo. Paggising mo o malasing ka, masakit sa ulo. Pero itong ganitong whiskey, hindi siya masakit sa ulo. Ang pakiramdam nyo lang mga ka-raider, aantukin kayo. Pero never siya naging masakit sa ulo. Plus, hindi ko naman sa uh, pinagyayabang, every two days dun sa pinagtatrabahuhan ko, kami kinukuhanan ng blood pressure, binibipi kami. At ako'y kasama sa listahan, sa edad ko na ito, sa edad ko, ako'y malapit na mag fifty years old. Malapit na malapit na. So alam nyo na kung ano <laughs> yung edad ko. Ako ay hindi pa nagte-take ng maintenance na gamot, lalo na sa high blood. Blood sugar, medyo may problema. May problema talaga ako sa blood sugar. Pero never akong naging high blood. At isa sa mga uh, kine-credit ko kung bakit hindi ako naging high blood, ay nainom ako ng alak na puro. Halimbawa, ito, ganito lang kadami. Isang araw, ganito kadami. Or Every other day, basta sinisigurado ko within the week, uh, two times akong iinom ng alak. So, whiskey, may benepi-, whiskey may benepisyo sa katawan niya. Huwag lang talaga sobra. Inumin pa natin dahil masarap. Mm. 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 Huh. Nalabas sa ilong. At saka isa pa, Scotch whiskey, forty percent alcohol by volume. Kahit kaunti ang ininom ninyo, ay, talagang natama na. Matatamaan kayo. At saka tamang tulog, yun ang masarap doon. Pagtulog ninyo, masarap ang inyong pakiramdam. Pag gumising kayo, masarap din ang inyong pakiramdam. Mga ka-rider, ako pinapawisan. Alam ganin nyo, ay tag-ulan, ay pagka-tag-ulan, ay humid, pagka-humid, eh di maulan. Uh, medyo nagbago na itong ating area. Ano nga, dati pag tayo nagbablog, sa area na ito ay hindi pa ganito. Pero pag itinalikod ko, ay di yung una, kung yung Maria Clara Sangria, yun ang makikita nyo na ngayon. Nagpagawa kasi kami ni Missus ng, ng aming, kumbaga, hindi ko naman masasabing man cave, pero bahay namin ni Missus, retirement home yan. Dahil alam ganin nyo, ako'y malapit na mag-retire sa trabaho. Kumbaga, hindi na ako nag-a-abroad, dito na ako nagtatrabaho sa Pilipinas. Dahil ang habol ko, dito na ako sa bayang api magre-retire, dito sa bansang Pilipinas, ang Pilipinas kong mahal. At ang aasahan ko na <laughs> lamang ay siguro eh, yung aking makukuha sa S S S pagdating ng panahon. Pangalawa, hindi ako magtitinda na lang ng puto. Pangatlo, hindi ako magiinom na lang. Ano nga, ay di, kung hanggang saan ako abutin, eh di ganyan. Lalo na ngayon mga <laughs> ka-rider, gaya na naulit ko, na-discover ko ako pala demonetize na. Ay di, ang ating vlog ngayon ay mas maganda. Ang review natin ay mas maganda. Anong pakialam natin doon sa mga alak na masasama ang lasa. Pero mga ka-rider, iiwasan ko rin mga reviewin yung mga alak na talagang ikapapahamak ninyo. Dito na tayo sa maaayos na alak. At saka nga pala mga ka-rider, edi ako hindi na uli <laughs> makatiis kasi ko na uli arisyatin. Uubusin ko na, gaya ng ating prinsipyo dati, binili mo ng pera, di kailangan ubusin. Mm. Ah, oh! Oh, baby! Yan. Masarap. Masarap talaga. Ah, uh, yun. Glenfiddich twelve years old. Hindi kalugi. Masarap. Mga ka-rider, ako may fifteen years old dito, may eighteen years old. Sabi nila, pero na-review ko na rin ang eighteen years old at saka fifteen years old. Hindi kalugi sa presyo nito. Kumbaga, ang fifteen years old, halos nagkakaparehas lamang na lasa nito. Ano nga? Tapos eighteen, medyo smooth. Uh, ex-sherry cask yung fifteen years old. Tapos, Ito ay uh, hindi ko alam kung ito'y Islay, baga o ano. Pero may kaunting smokiness, may kaunting peat, parang may halong peat ng kaunti. So mga ka-raider, ang marirecommend ako sa iyo, hands down, hands down, sasabihin ko sa inyo, kung kayo naghahanap ng single malt na masarap, na hindi kayo magkakamali, well recommended Glenfiddich twelve years old. Kahit paanong itapat nyo rito sa, wag lang Glenmorangie ten, yung Glenmorangie na ten years old, okay din yon. Pero para sa akin, Glenfiddich twelve years old, ang pinaka the best na single malt whiskey sa twelve years old category. Mga ka-raider, siya hanggang sa uulitin uli at salamat sa inyong pagsubaybay. Uh, God bless and I love you all. See you again on my next video. Mm.